Namin guys, yung may eskwelahan, oh. Dito mas malalim yung sasakyan na hindi nakuha. Kanina pa yan. Wala sigurong may-ari. Yan oh, pinasok na. Walang may-ari niyan dito. Napasok na ng tubig. Pati itong isa dito, oh. Yung talabat, hindi na makalabas yung talabat doon, oh. Yung may rescue. Malaking sasakyan. Doon sa kabilang kanto, malalim din ang tubig. Kung magtuloy-tuloy pa, humupa naman ang ulan, wala nang ulan ngayon. Pero kaso yung mga tubig galing sa building, hindi pa masyadong na de-drain. Nagpuno na rin mga drainage. Yung dito yung banda sa ano, Alsad. Zone 39. Inakyat na sa tabi yung kuan, yung sa talabat. Kasi ano yun, malalim na masyadong tubig. Ngayong gabi na, oh. Ito na yung sa ilalim. Ito na, oh. Dahan-dahan na sila kasi pati dito sa harap, dami ng ano, boom. Lalim na ng tubig. Dito lang yun sa palibot ng building namin. Yan, oh. Enjoy na enjoy yung mga tao na magpatakbo sa tubig. Ayun. Hanggang doon sa dulo.
Yan dito. Lipat tayo doon sa likod, guys. Oh, dito naman to sa likuran namin. Oh. Malalim na masyado yung tubig dito. Mas malalim dito sa likurang parte ng building. Ayan, guys, oh. At saka yung itim na sasakyan, hindi na yan natanggal, wala pa yata may-ari niyan. Yun, oh. Tapos motor ng talabat, napasok na yata ng tubig. Hindi na maka-start. Pumatong na lang siya doon sa ano. Ay, nako. Malakas talaga ulan. Matagal din natapos yung ulan. Ngayon, umupa ng ulan. Yun, nakaabot na dito ang tubig, oh.
Ilonggo ka man, sir?
Kabalo, sir. <laughs> Bisaya. Taga Mindanao ko.
Iloilo kami.
Ah, Iloilo gyud kamo. Ay, dito sa Mindanao, Ilonggo, Bisaya, Daghan man.
Bisaya, no?
May mga kasagaran, daghan man pug Ilonggo, di magsagol-sagol istorya.
<laughs> Basa sapatos mo.
No choice.
Yan, oh. Grabe. Lalim na. Ano? Grabe. Ako, bilis na yung patakbo. Umatras, umatras. Ha? <laughs> Maybe lower than knee. Your knee is okay. Ayan siya, guys, bumalik sila. Kasi kung sa likod, malalim masyado yung tubig. Yun, oh.
Yun. 6 na ng hapon. Alas 6 na ng gabi. Ito na yung tubig sa simula kanina. Pero humupa ng ulan. Hindi pa alam kung babalik pa bang ulan. Sa ngayon, nandito na. Yun. Sa likuran na bahagi nito is malalim na talaga. Buti na lang hindi nakapasok. Mataas na itong ano dito. Dito tayo sa likurang bahagi. Oh, malalim masyado. Kunti na lang ano na makapasok. <laughs> Parang balod oh. Grabe. May isang sasakyan na naiwan. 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 Oo, to. Kunting-kunti na lang hanggang doon. Yun oh. <laughs> Hindi ako buti na lang nakapato ako dito. <laughs> Mabilis magpatakbo yung kotse. Yun oh. Yung mga talabat, no? Malalim masyado doon, no? Dito pala siya papunta. Huwag lang mamatay.
Huwag lang mamatay. Pag mamatayan, pasok yung ganun. Yun, good. Sinalubong pa ng ano, sinalubong pa ng sasakyan, lumos. Ibo tayo ng wave. Ito, pinag-pick up, oh, grabe naman. Grabe naman ginawa ng pick up. <laughs> Basta. Gago. Gago. Gago, nabasa ako. <laughs> Bago, mabilis, binilisan. Enjoy mo siya. <laughs> Ah, tawanan. Napatay yun ang kuan. Napatay talaga yung talabat kasi nakasalubong niyang pick up, binilisan. Pati nga ako dito, nabasa. Loko yung pick up na yun. Ditong talsik ng tubig, oh. <laughs> Amo dito talsik ng tubig ko. Basa, nakapatong ako dito. Nakapatong ako dyan, oh. Tumalsik ang tubig dito. Pagkabugoy. Sobrang OC0, guys. <laughs> Nabasa tayo. OC0 pa, more. Yan, oh. Kung uulan pa to ng konti, baka aapaw na to dito, papasok na. Yung bumilis yung pick up kanina. Grabe, oh. Ito, tumuloy na yung tubig. Ay, nako.
I'm going to find my new high, hit the coastline in the sunshine. I'm ready to fly down 65.